Alam naman nating lahat na ang ating mundo ay maraming maibibigay sa atin. At kung malapit ka sa inang kalikasan, alam mo na siguro ang ibig naming sabihin. Mula sa isang halaman na pangalan pa lang tila nakamamatay na, hanggang sa mabahong sungay na parang alien fingers. Ang lupa ay puno ng ilan sa kakaibang mga bagay. Subalit ang mas malala pa, ang paghawak lamang sa mga halamang ito ay maaaring magpadala sa iyo sa koma. Kaya naman sa ngayong araw na ito, iisa-isahin natin ang sampu sa mga pinakamagagandang halaman na hindi mo nanaising hawakan. Number ten. Burning Bush. Sa ngayon, hindi ito ang parehong halaman na inilalarawan sa Biblia. At isa lamang ang sigurado na tila ito ay isang counterpart ng Bible. Ang halaman na ito, gaya na lang ng ipinapahiwatig ng pangalan nito, ay maaaring literal na magliyab. Ang burning bush ay nagmula sa volatile oil products na ginawa ng halaman na madaling masunog sa mainit na panahon. At bukod sa pagiging delikado na ito ay magliyab, may isa pang dahilan kung bakit dapat kang mag-isip ng dalawang beses bago mo ito panatilihin sa iyong taniman. Ang lahat ng bahagi ng halaman na ito ay talagang lubhang nakakalason. Ang pagdikit pa lang ng balat mo sa dahon nito ay hindi agad magkakaroon ng agarang epekto. Subalit, magsisimula ito makalipas ng twenty-four oras. Sa simula, ang balat mo ay mamumula, mangangati at masusunog. At ang malalaking paltos ay mabubuo matapos ang apatnapu't walong oras. Ang mga paltos na ito ay maaaring mag-iwan sa iyo ng itim na kayumanggi o malabayolet na scars na maaaring tumagal ng ilang mga taon. Number nine. Destroying Angel. Ang bagay na ito ay mukhang maganda at purong puti, at madaling isipin na isa lamang ito sa mga hindi nakakapinsalang kabute. Subalit ang mga kumain ng Destroying Angel ay siguradong wala na at baka ilan na lang sa kanila ang nakasurvive. Ang mga Destroying Angel ay mailalarawan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng puting tangkay at hasang. Ang cup nito ay maaaring purong puti o may puti sa gilid at madilaw na pinkish o tan sa gitna. Madali silang mapagkamalang edible na fungi tulad na lang ng button mushroom at maraming tao ang nagkakaroon dito ng fatal mistake. Ang Destroying Angel ay naglalaman ng isang complicated group of substance na tinatawag na amatoxin. Ang mga lason na ito ay maaaring maging sanhi ng gastrointestinal disorders na may mga sintomas tulad ng pagdumi, pagduduwal, at pananakit ng tiyan na nangyayari sa loob ng lima hanggang labing dalawang oras. Ang sintomas na ito ay karaniwang nawawala sa loob ng ilang oras at iisipin mo na ikaw ay gumaling na. At pagkatapos nga nito, ang sintomas ay babalik ng mas matindi. Ang pinsala sa iyong liver at kidney ay magsisimula na at kapag hindi ito nagamot agad, maaari kang makoma o mawalan ng buhay. Number eight. The Death Cap.
Ang death cap mushroom o Amanita phalloides ay isang nakamamatay na fungus na karaniwang napagkakamalang edible na mushroom. Ang mga cup ng mushroom na ito ay mayroong lapad na forty to sixty millimeters at karaniwang maputla ang kulay na may natatanging white gills at white stem. Ito ay mayroong membrane skirt sa itaas sa bahagi ng tangkay at parang cup-like structure sa paligid ng base ng tangkay. Ang mga kabuti na ito ay katutubo sa Europe na kung saan ito ay laganap. Matatagpuan din ito sa southern coastal region ng Scandinavia, Poland, Western Russia at marami pang iba. Sa West Asia, naiulat din na nakita ito sa hilaga ng Iran. Ang paglunok sa isang death cap mushroom ay sapat na upang kumitil ang malusog na nasa hustong gulang na tao. Ang lahat din ng bahagi nito ay nakakalason at kahit na ito ay iyong lutuin at balatan, ito pa din ay nakakalason. Number seven. The Conocybe filaris. Mas karaniwang kilala bilang Conocybe volari. Ito ay extremely common mushroom na malawak na ipinamamahagi at lalong karaniwan sa Pacific Northwest. Tumutubo din ito sa mga wood chips, rich soil at compost, at makikita ito sa Europa, Asia at North America na nagtatampok ng parehong mycotoxin gaya ng death cap mushroom. Ang bagay na ito ay posibleng nakamamatay kung ito ay kakainin. Ang simula ng mga sintomas ng gastrointestinal ay nangyayari mga anim hanggang twenty-four oras pagkatapos itong kainin. At madalas itong humahantong sa isang initial misdiagnosis ng food poisoning o stomach flu. Ang pasyente ay maaaring lumitaw na gumaling at susundan ng isang life-threatening reappearance ng gastrointestinal distress kasama ang liver at kidney failure. At kasama ng death cap, ito ay isang tiyak na kabote na hindi mo na naising tikman. Number six. The Porcupine Tomato. Tinatawag din itong tinik ng dyablo. Ang porcupine tomato ay talagang member ng tomato family. At ang halaman na ito ay mayroong pagkakahawig sa iyong tanim na kamatis, bukod sa tinik syempre. Ito ay original na native sa Madagascar at ipinakilala ito sa U S. Subalit, sila ay hindi invasive. Ang halaman na ito ay napakabagal na dumami at ang mga buto nito ay hindi gaanong kumakalat dahil ang mga ibon ay iniiwasan itong kainin. Ang porcupine tomato ay gumagawa ng class of chemicals na tinatawag na tropane alkaloids, na kung saan depende sa chemical composition ng mga alkaloid, ito ay maaaring patunayang nakamamatay kung kakainin. At kung makakita ka nito at nagkataon na matusok ka ng tinik, ang flux ng trop alkaloid ay direktang mapupunta sa iyong bloodstream at maaari kang magkaroon ng malubhang karamdaman. Tiyak na hindi ka papatayin nito sa maliit na amount, subalit garantisado ang trangkaso. At dahil ang bunga na ito ay kamukha ng kamatis, mainam na alamin mabuti at huwag itong itanim sa iyong bakuran at ilayo ito sa mga bata. Dahil kapag nakain ito ng bata, halos tiyak ang kamatayan. Number five. The Giant Hogweed.
Ang giant hogweed ay isang nakakalasong damo na bahagi ng carrot family. Nagmula ito sa Caucasus Mountain sa pagitan ng Black at Caspian Sea ng Russia. Subalit nakarating ito sa U S noong unang bahagi ng ikadalawampung siglo. Maaari itong lumaki na hanggang fourteen feet na may makapal na dahon na umaabot ng limang talampakan ng lapad at may malaking kumpol ng bulaklak na makikita sa tuktok na parang payong. Ang giant hog ay naglalaman ng nakakalason na chemical na kilala bilang photosynthesizing fear at coumarins. At kapag dumikit ito sa balat, maaari itong magdulot ng skin reaction na lubhang sensitibo sa liwanag. Ang light-sensitive skin reaction ay maaaring magdulot ng dark painful blisters na nabubuo sa loob ng forty-eight hours at magre-resulta sa mga peklat na maaaring tumagal ng ilang buwan o taon. Ang paghawak din dito ay maaaring maging sanhi ng long-term sunlight sensitivity at pagkabulag kung ang katas ay papasok sa mga mata ng tao. Kaya naman kapag nakita mo ito sa iyong bakuran, huwag mo itong hahawakan at tumawag ka na agad ng eksperto. Number four. The Death Camas. Ang Death Camas ay isang nakakalason na damo na tumutubo karamihan sa Western U S at sa kabila ng mga plain states. Hindi bababa sa labing limang species ay native sa Hilagang Amerika at lumalaki sa lahat ng uri ng tirahan. Ang lahat ng bahagi ng halaman na ito ay naglalaman ng nakakalason na alkaloid sa kadenid. At ang paglunok sa mga halaman na ito ay nagdudulot ng pagkamatay at ito ay karaniwang nangyayari sa mga hayop. Ang sintomas ng pagkalason ay katulad sa lahat ng uri ng hayop. Kasama na dito ang labis sa paglalaway, pagsusuka, panghihina at posibleng koma at kamatayan. Ang halaman na ito ay maaaring magpabagsak ng isang malusog na baka at delikado din ito sa mga tao. Number three. The Oleander. Ito ay native sa Far East ng Mediterranean. Ang oleanders ay madali at mabilis na tumubo sa U S, lalo na sa southern coastal climates. Madalas silang itinatanim sa mga lansangan bilang noise at pollution barrier. Ang mga evergreen na ito ay mabilis na lumaki at napaka-tolerant sa init at tagtuyot. Karamihan sa mga halaman na ito ay nabubuhay sa temperaturang fifteen to twenty degrees. At kahit na ang kanilang dahon ay maaaring masira, ang mga ito ay mabilis na bumabawi sa tagsibol hanggat ang kanilang ugat ay hindi napipinsala. Sila ay napakagandang halaman subalit nakamamatay din. Lahat ng bahagi ng halaman na ito ay naglalaman ng ilang uri ng lason, at ang dalawa sa pinakapotent ay ang oleandrin at norin. Ito ay kilala sa kanilang powerful effect sa puso, at ang lason ng oleander ay napakalakas. At sa katunayan, maaari nitong lasunin ng isang tao na kumakain lamang ng honey na gawa ng mga bubuyog na nakukuha sa oleander nectar. Ang paglunok pa lang dito ay delikado na lalo na sa mga bata, at ito ay magreresulta ng pananakit ng tiyan, antok, pagkahilo, at hindi regular na tibok ng puso, at syempre kamatayan. Number two. The Bleeding Tooth.
Scientifically known bilang Hidden Elempeki, ang bleeding tooth ay mayroong red liquid na maliliit na pores na lumilikha ng itsurang dugo. Ito ay nakita sa Europa at North America. Ang bleeding tooth ay pangunahing makikita sa lumot at kagubatan. Ang bagay na ito ay naglalaman ng atromentin, isang chemical na may mabisang antibacterial at anticoagulant properties. Ang malapot na pulang likido na ito ay talagang isang katas na mula sa isang proseso na tinatawag na guttation. Kapag ang lupa na nakapalibot sa fungus root system ay nagiging basang-basa, maaari nitong pilitin ang tubig sa mga ugat sa pamamagitan ng process na osmosis. Lumilikha ito ng pressure sa buong organism na kalaunan ay bumubuo ng sapat upang pilit na palabasin ang liquid sa ibabaw ng fungus. At habang hindi pa nakapagde-decide ang mga scientists kung ano ang pulang likido na ito, alam nila na nagmumula ito sa pula, salamat sa pigment na matatagpuan sa loob ng fungus. At sa kabila nga ng nakakatakot na itsura, ang kabute na ito ay ligtas na kainin, subalit hindi pa rin inirerekomenda na ito ay kainin. Number one. The Deadly Nightshade. Sa pangalan pa lang ito na ay nakakatakot. Ang Deadly Nightshade ay naglalaman ng poisonous atropine at scopolamine sa mga tangkay, dahon, bunga at ugat ito. Makikilala mo ito sa itsurang dull dark green at bell-shaped purple-scented flowers na kung saan namumulaklak mula sa kalagitnaan ng tag-init at maagang taglagas. Ang kanilang bunga ay green at nagiging itim kapag sila ay nahihinog. Ang mga ito ay matamis at makatas at nakatutukso ito sa mga bata. Ang lason nito ay mayroong nakamamatay na nitrate na nakakaapekto sa nervous system, nakakapag-paralyze sa mga nerve ending, sa mga involuntary muscles ng katawan tulad ng blood vessels, puso at gastrointestinal muscles. Ang mga sintomas ng nakamamatay na nightshade poisoning ay kinabibilangan ng dilated pupils na sensitive sa liwanag, panlalabo ng paningin, pananakit ng ulo at convulsions. Ang pagkain pa lang ng ilang piraso ay kaya ng kumitil ang bata at dalawampung piraso naman para sa matanda. At ang paghawak pa lang dito ay magiging sanina ng pangangati. Ilan lamang ito sa sampung mga kakaibang halaman na hindi mo nanaising hawakan. May tanim ka bang nakakalason na halaman sa inyong bahay? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. At bago tayo magtapos kapatid, be sure na mag-subscribe at i-hit ang notification bell sa ating channel para naman lagi kang updated sa mga bago pa naming content. Muli, maraming salamat sa panonood. This is Noel Polo T V. Kita-kits sa next video.